Morning, morning mga idol. Luto na naman tayo ng walang kamatayang baboy. Piprituin lang natin to mga idol. Pakulo na rin tayo ng mantika mga idol. Ayan. Sala na natin mga idol, mga idol, morning.
Gagawin pa natin yung project natin.
Halagang 400 mga idol.
Sana makapag-swimming tayo. Kaso wala kayong
Marinate lang natin sa asin yan mga idol. Asin, Magic Sarap at paminta. Yan mga idol. Morning, morning.